Ito na naman nga tayo muling nagbabalik. What's up sa inyo mga alright. Ito na, namili na ako ng baril dito. At ang napili ko ay R P D, kaya ayun. Pagkayari nga ng bilang, yari-yari na akong agad-agad na ako at nag-itsa pa ako ng bomba rito guys. So, niratrat ko sila, men. Mm. Patay sila dito, men, oh. Mm. Niratrat ko nga rito, oh. Tapos dito, punta ako, nagpalit na ako ng gloves. Ayan na, oh. Nandito na naman si Manny Pacquiao. Knockout yung isa. Ito pa isa. Mm, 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 mm. Double kill. Patay ka na sa akin, boy. Tatakbo ka pa. Ayun yung isa, tumatakbo. Mm, mm, patay. Pa ito pa isa. Mm, ito pa isa. Tumatakbo pa, men. Ayun, oh. Tumatakbo ka pa. Mm, patay ka. Tatakbo ka pa, ha. Ayun pa isa. Ayun, oh, ayun, oh. Ito yung makulit, eh, oh. Mm, knockout. Mm, ito na. Oy, napatay ako dito. Patalikod. Nabaril ako rito, men. Kaya ayun. Sumugod ulit ako. Naghagis ako ng bomba. Tapos sabay takbo. Naghahanap ng kalaban. Naghahanap ng masusuntok. Ayun o, sniper. Mm, patay, knockout yung sniper. Ito pa isa. Mm, ikaw makulit ka kanina ka pa, ya. Nanggigigil na ako sa iyo, ha. Ito pa, oh. Kita mo naman, oh. Knockout na naman, oh. Ito, ito yung makulit, oh. Mm, patay. Kabubuhay mo lang, mamamatay ka ulit. Ito pa isa, men, oh. Oh. Mm. Mm, patay, knockout ka. Sinuntok ka ni Manny Pacquiao. Ayan na, oh. Mm, sniper, patay. Ito pa, mm, makulit ka talaga kanina ka pa. Wala kang kadala-dala, ah. Pati itong sniper na to, ay, yun. Natapos na ang unang laban. Second round naman tayo. Hindi ko na pinalitan yung baril ko rito dahil hindi naman natin magagamit yan. Tinawag ko na nga rito yung aso ko. K nine one two three. Alright, eto na. Mm, patay. Kinagat kayo ng aso, no? Sakit nun. Parang siya nung iniwan ka. Kaya yun, yung pagganon ko, mm, inaabangan pala ako ron. Napatay ako. Kaya yun, dali-dali na ulit akong tumakbo, ah. Roger that. Hinagis ko na yung E U A V ko, ah. Tiyo, nakapatay na nga tayo, naka-assist lang. Nagpalit na agad ako ng gloves dito at sumugod na agad ako. Ayun, nakakasalubong pa si pare ko, pare ko. Mm, isang malalang, mm, ikaw na naman, makulit ka talaga, ha. Kanina ka pa, ikaw yun, ha. Mm, umiikot pa, mm, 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 patay. Umiikot-ikot nga ako rito. Hindi ko na alam kung nasan yung kalaban. Mm, patay. Mm, mm. Ay, ito pa isa. Mm, mm, mm.
Ayun na, mm, patay. Nasuntok sa mukha. Mm, ang dami nga nila, oh. Mm. Ito pa isa. Mm. Ay, ito pa, ayun na. Mm. Ikaw, kanina ka pa, makulit ka. Ah, ito pa isa, makulit din to. Mm. Kanina pa kayo, ha. Ito pa isa, tumatakbo ka pa. Mm. Kanina ka pa, ha. Ayun na nga, oh. Nag-ikot na nga kami rito. Mm, paikot-ikot na lang tayo dito. Mm, patay. Ito pa isa, ito, ito si Blue Bills. Kanina pa to, ha. Mm. Ito, ito, yung Blue Bills. Ito, mm, patay ka talaga, men. Wala ka ng takbo kahit saan ka pumunta. Mm. Patay kayo sa akin, knockout. Mm, triple kill, knockout. Kaya, ang kinalabasan, M V P, victory. At doon na nga nagtatapos ang ating malalang MannyPakyaw galawan. Alright.